Channel. So finally mga master, tapos na po dito yung ating bubong. So okay na. Bali nilagyan na natin ng flashing. So nilagyan na kaya ni Foreman, paikot na. Ayan. Paikot na po yan mga master. So tapos na yung bubong natin. So hindi na tayo mangangamba kahit tayo magkalakasan na ng ulan dito sa ating lugar. Ayan. So dito naman mga master, bali ginawa din dito. So bali starting tayo ng pagpo-flooring. So ito yung hallway natin. Bali nagkaroon tayo rito ng rampa ulit. Kasi para yung motor, in case na merong mangupahan dito, isa makakapasok dito sa loob. Ayan. Dahil siya nga pala mga master, bali starting na ako dito ng pagli-layout, pagtitiktik ng mga abangan ng mga junction box. So are, yung mga pagsisinsil na natin. So dito, bali dalawang saksakan lang dito kada kwarto. So dito at saka dito. So nag-abang tayo, then switch dyan. Then bali dalawang ilaw sa loob ng ating room. So isa sa sala at isa sa CR at isa sa ating hallway. So bali NEMA 1 yung gagamitin natin dito. So inabang ko ng para sa NEMA 1 natin. So bukas is kakabit na natin. Bali magkakaroon tayo rito ng main distribution na panel. So nandito guys yung ating pinakang main distribution panel. Dito ko siya nilagay sa mismo mga hallway natin para accessible siya. So once na nagkaroon tayo rito ng problema, so madali na rin maibababa yung ating panel dito. Okay, so by tomorrow, gagawin natin dito is iabang ko na rito yung mga box natin, yung mga switches natin sa convenience outlet. So bali konti lang naman yung magiging ano nito. So napakasimple lang yung wiring installation nito. Pero ipapakita ko rin sa inyo kung paano mag-electrical wiring. Okay, so yun lang po. Maraming salamat.